Hello, good morning mga ka-agri. For today's video ay ipapakita ko sa inyo itong aking niyog na nakita. Ayan, nakita ko dito sa tabi ng bahay ni Kuya Nestor. Ayan, dito sa aking bukid. Nakita ko ito ngayong umaga, natuwa lang ako kasi tatlo ang tubo. Doon sa iba, maganda raw ito sa sabi nila sa negosyo. Ayan, sa mga gustong bumili, comment down below para po sa sa bintahan natin itong aking tubuan na tatlo ang tubo. Ayan, napakabihira po nga. Ako po ay umidad na ng ganito katanda ay ngayon lang ako nakakita ng tatlo ang tubo. At si Tatay Nestor din, yung nangangalaga nito, ay senior na siya pero ngayon din lang daw siya nakakita ng ganyan tubo. Tatlong tubo sa isang niyog. Ayan. Sa mga gusto pong bumili ay comment lang kayo.